Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking channel. So mag-share ako sa inyo guys ng aking mga alak. Yan, kung magkano ang cost, benta, kita, ilang percent. So ito yung mga alak natin guys. Meron tayo dito Red Horse, M P Double Light na isang litro. Meron din tayong Alfonso na isang litro, uh, San Mig Light, uh, G S M Blue Mojito na three fifty milliliters, tapos Gin Bilog at saka Cuatro Cantos na gin. Ayan. And start tayo guys sa Gin Bilog. Yan. Nga pala guys, maikwento ko lang sa inyo no, yung aking mga alak, hindi masyadong mataas ang aking benta kasi since meron tayong malapit na wholesaler dito guys, uh, ganun lang yung aking benta ng alak, ten to twenty percent. So medyo yung iba talaga medyo mababa lang. So, hindi talaga mataas kasi yun nga guys, ang mga tao kasi dito, pag like, ingay, minsan guys may pumupunta dito, siguro nat natataasan na sila dun sa patong na twenty pesos, ganon. So ang ginagawa nila guys, nagtatanong muna, after magtanong, pumupunta dun sa may wholesaler. Kaya pag na ano, inisip ko, ah, siguro tata natataasan siya sa presyo, kaya pumupunta doon, bumibili, pagkatapos bumabalik na, ayan, may dala na. So kaya ang ginagawa ko, medyo sakto lang ang ating patong sa mga alak. Yan. Kasi lahat dito guys, dito sa amin guys, sa looban, mga tao dito, meron sila mga tricycle, nag-ano talaga sila guys, nag-invest sila ng kanilang mga sasakyan like motor, motor, tricycle, yung mga ganun. Kasi may pahirapan dito guys, sobrang layo sa highway. Tsaka kahit punta ka lang doon sa bandang hindi highway, medyo malayo-layo na talaga siya. So, kailangan talaga may uh, transpo, transportation na ginagamit dito. Kasi pahirapan ang mga tao. Dahil maglalakad sila malalayo. So yun nga guys, uh, start na tayo guys sa Gin Bilog. So yung Gin Bilog ko guys, dati nito guys, ang presyo nito ay fifty-eight. Bintahan ko naman nun dati ay nasa uh, fifty-eight, nasa sixty-eight. Since yung Gin Bilog guys ay tumaas, naging sixty-one point zero four. Bintahan ko guys ay seventy. Meron lang akong eight point nine six pesos. So ilang percent? Nasa fourteen point six seven percent. Yan. Ito ay three fifty milliliters. So next natin guys ay yung Cuatro Cantos. Actually ito ay minsan lang ako bumibili ng ganito. Minsan dalawa, tatlo, ganun lang. Ito din ay three fifty milliliters din siya. Ayan. Ang cost nito guys ay sixty-four point seven zero. Ang bintahan ko seventy-five. Meron akong ten point three pesos. Ilang percent? Nasa almost sixteen percent. fifteen point nine one, ninety-two percent, ganon.
So, next natin guys ay Red Horse. So, medyo maingay na guys kasi madami nang nagdadaan-daan ng mga motor-motor. Red Horse natin guys, ang five hundred milliliters to guys, ang cost nito dati guys ay ano, forty-eight. Pero binebenta ko siya ng sixty. Meron akong dose. <laughs> Tapos nung tumaas siya guys, naging fifty-two fifty. Benta ko ay sixty pa din. So meron akong seven fifty, tama ba? seven fifty. Pero ngayon guys, sobrang bumaba siya. Naging forty-six point nine one ang cost nito ngayon. So, ang bintahan ko fifty-six pesos. Meron akong ten point eight, ten point zero eight four pesos. Diba? So, ilang percent? Nasa nineteen point three six percent. So, next natin guys ay M P Light na isang litro. Ito, M P Light. Yan. So, yung cost nito guys ay one hundred seventy. Ang bentahan ko ay one ninety. Meron lang akong twenty pesos guys. So, mababa lang, diba? Kasi lalo na mga ganito guys, diretso talaga sila dun sa wholesale. So, kaya binababaan ko na lang. Yan. So, mayroon tayong twenty pesos. Not bad din naman, mayroon kang twenty pesos, diba? So, ang ilang percent nasa eleven point seven six percent. Meron din to guys, yung seven, seven fifty milliliters. Wala lang akong stocks. Ang bentahan ko nun guys ay one hundred thirty-five. Ah, di ko na masabi sa inyo guys kung magkano yung cost niya. Magkano yung kita. Basta yung kita, okay naman yung kita ko doon. Siguro nasa fifteen to twenty pesos din. Yan, kailangan yun nga, yung resibo, ah, di ko na makita. Tsaka sobrang tagal ko na din hindi bumibili ng yung seven fifty milliliters na M P Double Light. So next natin guys. So meron ding light nito guys ha, M P Light. Same price lang sila. Pag isang litro, same price lang. Yung light na M P, parang same lang din. one thirty-five lang din ata bentahan ko. Tapos guys, yung Alfonso na isang litro, yan, Alfonso Light. Ang cost nito guys ay two seventy point sixty, bentahan ko three hundred. So meron akong twenty-nine point four zero. Ilang percent? ten point eight six percent. Yan. So mababa lang, di ba? Meron lang tayong ganun, twenty-nine. Pero okay lang yun guys. Ang importante, uh, nabibenta kumpara doon sa pag mataas ka nga magbenta guys, pahinga naman yung mga alak mo, di ba? Alam nila mataas ka magbenta ng mga alak, ay hindi na yan bibili. Next natin guys ay meron din tayong Alfonso na seven hundred, seven hundred milliliters. Yun yung nakalagay na seventy centiliters. seven hundred milliliters pala yun. So meron ako yun dati guys. Bintahan ko naman nun ay two fifty. So yung cost guys, di ko mabanggit sa ngayon kasi wala na nga akong stocks. At saka yung kita, at saka ilang percent. Pero basta yung kita ko guys, nasa ten above to twenty yan. Tapos next naman natin guys ay San Mig Light. So, San Mig Light, ang cost nito guys ngayon ay forty-four, bintahan ko fifty, meron lang akong six pesos. Na pala, yung nabili kong San, San Mig Light na dalawang case last year pa, may natiran pa ang kalahating case. O, diba, matagal siya sa akin guys. Maubos. Ang Hinahanap naman nila ngayon ay San Mig Light Apple. Yun. Hindi ko pa nakita kung ano yun. San Mig Light Apple. Yan. So, next natin guys, G S M Blue Mojito. Yan. Itong G S M Blue Mojito ay three fifty milliliters to guys. Ang bintahan ko nito seventy-five. Di ko lang ma-share sa inyo guys yung cost ng bili ko nito, yung kita at saka ilang percent. Basta ang kita ko nito guys, nasa siguro ano yan, eight to fifteen pesos, mga ganon. Pag mga maliliitan lang. Tapos meron din nun guys, yung seven hundred milliliters, yun naubos na. So next, ano, next, ngayong next week, Sabado or Linggo, mag-grocery na naman kami. So bibili ako ng G S M Blue Mojito kasi minsan talaga may naghahanap naman. So yung seven hundred milliliters guys, ang bintahan ko nun guys ay one hundred thirty-five. So di ko rin ma-share sa inyo yung aking cost nun, kita at saka ilang percent. Kasi di ko naman kita yung aking resibo guys, tsaka medyo matagal na rin yung meron akong stocks. Pero bibili nga ako this coming Saturday or Sunday. Kasi meron nga naghahanap. So yan, ganun lang ang aking presyohan guys sa aking mga alak. Kasi nga, merong mga, merong malalapit lang dito sa amin na wholesaler. Actually, ilang wholesaler na nang magkakatabi dito guys. Ano sila? Harapan. Dalawa na. Tapos mga bandang unahan, meron na naman. So, pag walang stocks dito sa binibilhan namin dati, doon naman kami sa kabila. So, malapit lang talaga guys. So, yung mga nandito, mga nakatira dito, talagang pag madamihang bili, doon talaga yan sila guys diretso, lalo na yung mga Red Horse. Pero pag yung like gabi na, alas otso, alas nuwebe na, like pag Sabado, Linggo bukas kami, ay dito yan bibili. Pero pag doon kasi, sarado na sila, yung mga wholesaler. So, thank you. <laughs> Maaga sila lang sila, so thank you. <laughs> So, nakakabenta tayo pag mga gano'n. Lalo na pag may mga okasyon, talagang uh, madaming bumibiling alak. So, yun lamang guys ang aking mga alak na binibenta dito sa tindahan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.